Hello mga kasari! So ayan, pagkatapos ko mamili ng aking mga paninda, pag kinagabihan nga ay nagluto na ako dito na ng aking mga panindang mga mani mga kasari dahil nga yung mga customer ko atat na atat dito sa aking ititindang mani dito sa aking tindahan. Bali, inubos ko na nga pala itong binili kong dalawang kilo na mani na mga kasari na itong walang balat dahil nga ano nakaraan ay niluto ko naman yung may balat, kaya ang ginagawa ko dito na pagluluto ng mga mani mga kasari ay alternate lang yung aking pagluluto dahil para hindi naman magsawa yung aking mga customer dito. At pagkatapos nga yan mga kasari, hindi pa nga talagang lumalamig yung aking mga mani ay talaga ang dami na nga bumibili sa akin. Kahit nga sabi nga nila, kahit nga talagang wala daw talaga timpla ay okay lang yan dahil nga gusto nga nila talaga, talaga nila bumili at kumain ng mani ng aking niluto mga kasari dahil bukod nga sa malutong ay talagang masarap talaga yung aking tinitinda at matagal talaga ito makukunat yung aking mga tinitindang mani. At tingnan niyo naman mga kasari, nakailang nakamagkano na ako ng binta dito sa aking mani mga kasari at talagang habang nga nagre-repack ako dito ay talagang mayroon pa nga humahabol sa akin na bumibili at okay lang yan, ang importante ay nakabinta na agad ako. Hindi pa nga tapos yung aking pagre-repack ay dumami na nga at malaki na talaga yung aking naibinta dito sa aking mga tinitindang mani mga kasari. At syempre hindi naman napapahuli ang inyong tindera. Bago nga ako magtinda ay syempre tinitikman ko naman yung aking niluto kong masarap pa talaga at talagang paulit-ulit nga ako subo dito sa aking bunganga dahil nakaka-addict talaga nitong mani na aking niluluto mga kasari. Nag-level up na nga yung aking pagluluto o pagtitinda dito mga kasari dahil dati talaga ay isang kilo lang o unang-una talaga ay kalahati lang talaga yung aking tinda o niluluto. Nung nagka, nagkaubusan nga talaga at mabilis nga ubos, ginawa ko naman ng isang kilo. At ngayon nga talaga mga kasari ay talagang sobrang binta talaga at kung wala nga dito naubusan na nga ako ang aking tinda ay ang dami na nga naghahanap, kaya ang ginagawa ko ngayon at ngayon nga ay dalawang kilo na talaga yung aking niluto mga kasari dahil nga talaga mabinta talaga at mabilis nga maubos. So ayan na nga mga kasari, hindi pa nga ako tapos dito mag-repack na aking mga tinitindang mga mani mga kasari. Nakabinta pala ako dito ng seventy-five pesos o di, o di ba hindi na masama mga kasari dahil nga hindi ka pa nakaripak, nakabinta ka na at nakarami ka na nabinta dito sa pagtitinda mga kasari. Maganda talaga itong negosyo sa pagtitinda ng mga mani mga kasari dahil nga malaki kasi yung tutubuin dito pag masipag ka lang at matyaga ka lang sa pagluluto at lalong-lalo na dito sa pagre-repack mga kasari dahil nga laanan mo talaga dito ng oras dahil mahaba din ang oras nito at saka masakit din ito sa likod. Pero ang importante lang mga kasari ay ito talaga yung negosyo mo, ito yung pinili mo, kaya kailangan mo talagang magtiyaga sa pagre-repack mga kasari dahil nga dito nga tayo kumikita at tumutubo ng malaki. Bali, yung binta ko pala dito sa nire-repack kong mani mga kasari ay limang piso pero marami-rami na rin ito at ang iba pa nga ay nagre-request pa nga na marami daw ilalagay kong bawang. Sabi ko nga sa kanila, bawang na lang kaya talaga ang bibili niyo o diba? At pagkatapos ko nga mag-repack, ayan, dinisplay ko na nga dito sa lagayan para kinabukasan makita na nila at makabinta na nga agad ako mga kasari dahil gabi na nga dyan at yung anak ko pala ang nagsasarado ng gate. Ako naman ay nagdi-display naman ng aking niripak na mga mani mga kasari. Bali ten thirty na nga ng gabi dyan mga kasari, kaya sabi ko nga sa anak ko mag-lock na dahil napagod na talaga ako dito sa aking pagre-repack dahil nga kanina ay namili nga ako at talag-, talagang hindi na nga kinaya ng katawang lupa ko, kaya sabi ko sa kanya magpa-, magsarado ka na para makapagpahinga na nga ako mga kasari dahil gabi na.